Mga kababayan, bahagyang humina ang LPA from high chance to low chance na maging isang ganap na bagyo. Bago natin pag-usapan, kamusta? Eto na ngayon ang Pinas Update ng Bayan, ang panibagong pangalan ng ating YouTube channel. Please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat po. Mga kaibigan, no, makita nyo naman kahit sabihin natin na sa low chance na eto nga pong LPA from high chance na maging isang ganap na bagyo ay tinatahak pa rin ito ang direksyon dito sa may Eastern Visayas papunta sa malaking bahagi ng Luzon. Sa ngayon, ang pinakalokasyon po ng LPA na ito ay meron pong layo na 120 kilometers east-northeast of Borongan City, Eastern Samar. So hindi pa rin tayo ligtas sa tuloy-tuloy na mga pag-uulan. Bukod ho dyan, patuloy ding lumalakas ang epekto ng habagat or southwest monsoon sa kanlurang bahagi ng ating bansa dahil sa dating bagyong si Isang. So dahil sa banta po ng low pressure area, meron tayo ngayon nakataas na heavy rainfall warning. Pero bago yan, alamin muna natin yung mga lugar na maapektuhan ngayon sa tinatawag nga po natin na forecast weather conditions. So eto na, makinig ang mga kababayan natin para safe at handa po tayo lagi. So sa area ng Visayas, Bicol Region, Northern Mindanao, Caraga, kasama na po dyan ang Quezon ay patuloy na makakaranas ng maulap na kalangitan ngayong hapon hanggang bukas na meron pong mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dahil po yan sa low pressure area. Sa area ng Zamboanga Peninsula, Occidental Mindoro at ilang bahagi ng Palawan ay patuloy po makakaranas ng cloudy skies with scattered rains and thunderstorm. Dahil naman po yan sa southwest monsoon or hanging habagat. So dito tayo mga kaibigan sa Metro Manila, the rest po ng ating bansa ay patuloy din makakaranas ng maulap na kalangitan. Kitang-kita nyo naman, no? Sa himpapawid, sobrang maulap ang kalangitan mga kaibigan. Dahil naman yan sa mga localized thunderstorm. Ngayon, dito na tayo sa dami ng ulan na heavy rainfall warning na maaapektuhan dahil sa habagat at low pressure area. Ngayong araw po mga kaibigan, hanggang bukas po ng hapon ay inaasahan ng 50 to 100 mm sa dami ng ulan sa Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte. At inaasahan naman po tomorrow hanggang Tuesday mga kaibigan, no, hanggang sa susunod na mga araw, meron din tayo na-expect na 50 to 100 mm sa dami ng ulan sa Aurora, Quezon, Laguna, Rizal, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay at Sorsogon. So heavy rainfall warning naman tayo dahil sa habagat or southwest monsoon na nag-intensifies or mas lumakas simula na ng buong bilang isang typhoon category, eto nga pong si Bagyong Isang. Ngayong araw Hanggang bukas po ng hapon, ine-expect po ang 50 to 100 millimeters na dami ng ulan sa Occidental Mindoro, Palawan, Antique at Negros Occidental. Sa mga susunod naman na mga araw, Tuesday hanggang Wednesday ng hapon, 50 to 100 mm sa dami ng ulan sa Occidental Mindoro, Palawan, kasama po dyan ng Antique at Negros Occidental. Ngayon, balikan natin itong low pressure area mga kaibigan. So marami nagtataka, ang sinasabi, ito magiging bagyo na nga dapat, magiging bagyong Jacinto, pero biglang humina. Alam nyo mga kaibigan, ito yung magandang senaryo dito. Possible na kahit tawirin po ng LPA na ito ang Eastern Samar at ilang bahagi ng Luzon, posibleng lalabas muna ito ng Philippine landmass, saka ho magiging isang ganap na tropical depression or mahinang bagyo. Same scenario na nangyari kay Bagyong Isang, nakalabas na ng Philippine landmass, saka po naging bagyo at lumakas bilang typhoon category sa paglabas na ng PAR o Philippine Area of Responsibility at papunta na sa direction po papuntang bansang China. So yung senaryo ganun mga kaibigan. Yung pangalawang senaryo, medyo malabo na mangyari. Yung magiging bagyo siya, natatawid po sa ating Philippine landmass. Medyo malabo na kasi low chance na siya maging isang ganap na bagyo. Pero hindi pa rin natin inaalis ho ang mga posibilidad na pwedeng mangyari kasi kahit low chance yan, kapag nag-intensify yan, pag sinabi natin intensifies or intensifying mga kaibigan, yung bigla ang paglakas or pagbugso ng hangin. Sa ngayon mga kaibigan, maituturing natin na mahina lamang to kasi nasa 30 to 35 kilometers per hour na lakas ng hangin lamang ito. Mahina na. Pero may epekto pa rin ito kapag direktang tumama na sa kalupaan po ng Eastern na Visayas, Bicol Region at Southern Luzon, sasama na ilang bahagi ho ng Luzon mga kaibigan. Metro Manila maaapektuhan din. So ibang senaryo na yon. Posible talaga magpalakas o magbigay ng mga pag-uulan. Yung isang senaryo pa, kapag ka ito'y mas lumapit pa habang papalabas ng ating Philippine landmass, makakaapekto na naman siya sa habagat or southwest monsoon. So starting tomorrow hanggang Wednesday sa mga susunod na mga araw, asahan natin ang maulang panahon dahil po sa LPA at dito po sa southwest monsoon. Kabayan, kaibigan, yan muna ang pinaka-latest natin. Maraming salamat po and thank you very much.